Ang wika ng Pilipino. Grade 12, anong pinagdiwang natin? Buwan ng Wika. Ang wika ay pangalagaan. Paano? Sana gamitin natin sa maganda. Di ba? Gamit siya para tulay ng pagkakaisa. Hindi siya gamitin natin para magkabuklod-buklod, mag-away ba? Araw-araw, gamitin natin ang wika sa maganda. Yung lalabas lahat mula sa bunganga natin, araw-araw ay maganda. Yun lang, para magiging totoo na ang wika ay nakapag-isa. Usa ra atong wika, mag-away pa gyud ta. No? Sana yun ang maririnig nila ni teacher araw-araw. Na tayo'y nagsasalita ng maganda para sa ating mga kaibigan, sa ating classmate. Yun ang real application. Hindi lang sa ngayon na Buwan ng Wika, daghan kay marami tayong sinasabi, magmahal ng sariling wika. Tama. Pero paano natin gamitin? Sa maganda. Number one, huwag gamitin sa pagmumura. Kinsay kusog mamalikas? Oh. So, dapat hindi natin gamitin ang wika sa pagmumura. Pangalawa, dapat ang wika ay huwag natin gamitin sa pagsinungaling, sa pag-away, panglibak, pangbuli. Oh! Oh. Huwag natin gamitin masaktan yung kasintahan natin. No? Mapasakitan nato atong uyab. No? Tumbuyon nato atoang silingan nga sigihan nato hatag sud-an, unya di manghatag og naa sila sud-an. Oh. Oh. Yun ang tunay na pag-apply natin sa pagmamahal ng sariling wika. Gamitin natin para huwag tayong magbuklod-buklod, bagkus tayo ay magkakaisa sa pamamagitan ng paggamit ng tama sa ating sariling wika. Yun lang po. Maraming hapon sa lahat. Maraming hapon. Magandang hapon po sa lahat.